Nga pala, Tay, magkikita pala kami ni Jet at ni Dwayne.
Bakit ba palagi mo sinasamahan yan si Dwayne?
Kaya hindi masamang tao si Dwayne.
Oh, magpapakatuta ka doon sa mga yon?
Buti pa sila natatakbo ako. Eh ikaw, nasan ka? Wala, di ba?
Nakita ang stage sa labas. Para raw yung mamaya sa sinakulo.
Si Don Pedro raw ang sponsor?
Kuya Jasper!
Toy!
Balita! Hindi sinabi sa akin kaya na pumunta ka dito.
Nagbakasyon lang ako.
Kita niyo yung ano, setup dun sa Senakulo mamaya?
Balita ko malaki yung donasyon nila.
Ginagamit na rin pala yung simbahan ngayon.
Magsitayo tayo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.
Toy, may higad! Ano? Bilis, may higad! Ano ba? Pulis? Ambulansya? Ano ba? Doktor?
Sila?
Konting donasyon para sa senakulo.
Ako, napakalaking halaga naman po nito. Hindi ko matatanggap ito.
Pangdagdag lang naman sa perang naibigay ko na sa simbahan. Hindi naman ako ibang tao, Father. Pwede naman akong mag-alay ng tulong sa simbahan ng Paraiso ngayong Semana Santa, di po ba?
Clear eyes on the target, Boss Rocky. On your command.
Tanggapin mo na yan, Father. Taos puso namin inaalay yan para sa simbahan. Please.
Maraming salamat, Don Pedro. Ruby.
Ah, Father Nico, a small request. Ilang minutong atensyon lang ng taong bayan pagkatapos ng pagtatanghal. May gusto lang sana akong uh, ipahiwatig sa kanila. Kung maaari.
Don Pedro, hindi ko maaaring gawin yan bilang respeto sa simbahan. Gusto niyo, pwede ko namang ibalik sa inyo.
No, no, Father. Please. Naintindihan ko naman. You have your principles. Take that money for the church. Thank you, Father Nico.
Salamat.
If we kill Don Pedro today, baka hindi matuloy ang senakulo. At yan ang dahilan kung bakit tayo nandito.
Ilabas sa mga kalasag, huwag kang karakarag humanta kung pumalag. Di mo ba nakikita yung mga nasa laot? Mga balangay na daladala yung mga salot, pero mga katawan na kakapal ng bakal. Wala tayong labang kung kawal sa kawal, pero pa sama-sama natin palibutan. Yung una lang kung hindi sila kilabutan. Patalas yung mga panagpalaraw, sumigaw wag ang lupa ay gumalaw. Mga mapupsya o magiging kapag kanilang balutin, balutin ang palaso. Wala mong pumanday, pasulungkat. Maghintay ka lang ng mga gimbal. Nagsusumigaw kahit napabulong. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong. Puso man dirigma, di papadikta. Sila yung napugutan, sila yung naghalo ang balat sa tinalupan. Kami yung panalo pero bakit parang kulang? Para bang sila yung naghitayit na muhunan? Teka sandali, mga gawin ko yung nabura. Ako nang nagpabalakad, ako yung nakatira. Ano para di tambembo, pagato sa para sa ayuntamiento. Teka nga, sino ba nagpapapapel? Mga pangalan namin tinala sa papel. Alam mo bang ibahagi, huwag ka nang pumapel. Punitin ang seto ng gawa sa papel. Wala bang pumanay, pasulungkat. Maghintay ka lang ng mga gimbal. Nagsusumigaw kahit napabulong. Dahil pusong mandirigma, di papakutsa, di papapugong. Pusong mandirigma, di papadikta.
Dami mga buhay na wala sa paggabi. Mga bayan hindi mailibing mga labi. Pero may dalawang nobelang nakapuko na mithi. Pagdating ng buka, liwayway sa wakas ay naiwawagayway na rin natin ang tatlong bituin at isang araw. Sa wakas tayo rin nakaisang araw. Pero di natin namamalaya, meron na palang ugnay. Magpalit ka mayaman na nako. Ngayon di mo pa nakikita yung mga nasa laot. Bago magpunta na tayo mga salo. Ay, pasulong. Maghintay ka lang ng mga ay tatagong, tatagong, tatagong. Sumigaw ay nabubulong. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong. Puso man dirigma, di papadikta.
Ano to?
Sir, pambawi. Sa lahat ng kahihiyan na dinala ko dito sa presinto. Ang nilalaman niyan ay ang kasisira ng mga Castillo at mga Perez. Mga ebidensya yan. Mga witness. Tsaka mga photo surveillance. Lahat yan totoo. Walang fake dyan.
Guys.
Toy, guys daw. Ano ka ba tayo yun?
May dala akong pagkain. Pangdagdag sa pagkain ninyo.
Oy, thank you. Oh, oy, kainin mo daw. Kain ka. Kain. Doon, kumain ka na? Ay, hindi ka pa kumakain kasi kaya ka na dito, di ba?
Hindi pa.
<laughs> Kain tayo.
Kain ka na dito, may mangga.
Oo nga.
Matamis to, sobrang tamis ito.
Oo nga. Oo.
Try mo. Try ka nga. Try mo.
<laughs> Toy, gusto mo mangga? Oh, masarap yan. <laughs> Ikaw, gusto mo mangga? <laughs>
With all due respect, Captain Monte, lasing ka ba nung ginawa mo yan?
Anong sabi mo?
I'll tell you what. I'll hold on to this for now until we build a better case.
Alex, magkano ka?
Ha?
Magkano mo binenta yung kaluluwa mo kay Don Pedro?
Trabaho lang. Kaso, ano pa bang alam mo, eh, kupas ka na. Kung ako sa'yo, sikapin mo na lang maging mabuting ama kay Totoy. Kawawa naman yung anak mo. Lumaking lasinggero yung tatay. Sigurado ako, kung nabubuhay pa si Gemma.
Ikulong yan! Huwag na huwag mo sasabihin ang pangalan ng asawa ko! Bitawan mo!
Ito, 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 bukas na ito.
Sige. Eh, bukas na rin yan eh.
<laughs> Ayan yung magkanin ka na.
Oo, paborito ko yan.
Oh.
Uh, Toy.
Kaya na pa kinain.
Toy.
Oh. Bakit?
About nga pala dun sa nangyari yung isang araw. I'm sorry dun sa nangyari sa church.